Sir, sir, paano lang ah.
Ba? Ah, oh, Jiva?
At dahil birthday, dahil birthday kahapon, ha, partner, dahil birthday kahapon, ni Addictus Rex, ha?
Ah, dahil birthday. Akala daw my way. <laughs> Oo.
Time for his birthday, nag-file na ng counter affidavit, partner.
Si yung kampo ni ni Pastor?
Sino?
Ah, ah, yung mga supporters ni Pastor, nag-file na ng counter affidavit kahapon.
Ah.
Sir, sir, paano lang ah.
Okay?
Ah, sir, ano bang ah, nag-ano po kayo? Nag-P I? Ano pong ginawa niyo sa loob?
Nagkaroon po ng uh, preliminary investigation proceedings in relation to the complaints filed by General Nick Torre in behalf of the P N P, ang uh, sedition saka inciting to sedition. So we are required to submit counter affidavits. All of us respondents, kasama po ang mga lawyers na naging uh, respondent din kasi uh, isinama sila sa kaso. So yung preliminary investigation ay procedural para magkaroon kami ng opportunity for due process to explain our side. Although on my part, sa aming mga abogado, nag-uusap-usap na rin kami, isa itong uh, harassment case. Isa itong harassment complaint. Hindi pa naman case. Kasi pag case sa korte na siya or may indictment na. This is just a part ng uh, systematic na pamimerwisyo ng uh, P N P, lalo na ni uh, Nick Torre. Hindi pa siya nakontento sa kanyang ginawa o sa kanilang ginawa na paglapastangan sa mga konstitusyonal na karapatan ng mga mamamayan doon sa Davao. Uh, unlimited ang pamimerwisyo nito ni Nicolas Torre. But I think the due process will be given to us at ang hustisya sa kanyang pang-aabuso will be answered correctly dito sa forum ng D O J.
Sir, may Sorry, hindi pleadings. Kasi kami nabigyan ng copy nung ano eh. Um, ano exactly yung ah, complaint against you and ano po yung reply nyo if ever nag-counter affidavit na po ba kayo?
Yung sa karamihan, ang common sa amin, sedition. Ang uh, mayroon lang iilan, I think kasama si Doctor Badoy at ang ilang uh, teritoryo yata ay uh, inciting to sedition. So dalawang complaints po yung amin na uh, procedurals na ginawa. At ngayong hapon na ito ay obligado po silang i-present din after five days ang kanilang mga uh, counter sa aming uh, o reply sa aming affidavit na isinubmit ngayon.
Um, are you representing din or respondent po kayo?
No, I'm representing myself. I, I am the number one respondent, as you can see uh, in the sedition and inciting to sedition filed by General Torre. Unfortunately, he's not present today. I don't know why he's uh, not present. He only sent his uh, lawyer. But all of the respondents are uh, present.
Sir, pasensya na, wala kasi kaming information about the complaint. Ano exactly yung sa inyo? Ano po ba yung nasabi ninyo para ah, sabihan kayo na inciting to sedition?
Sedition sa akin. Sed-
May ganun.
Uh, ano daw, uh, we caused the um, rising of people publicly against the government nung incident nung August twenty-four.
At saka hinimok daw namin yung mga tao na mag-alsa uh, laban sa gobyerno. Pero doon kasi sa akin, I, though I was uh, in um, charged for violating inciting to sedition, in the recitations of the complaint in the inciting to sedition, wala ako. Doon ako sa prayer, no? Oo, so uh, sa sedition naman, meron siyang mga allegations doon na sinagot ko naman po.
So, nag-file po ba kayo ng counter affidavit?
Counter, yes, as early as the last hearing pa.
Ay, yung last.
Uh, yung second hearing lang ngayon, I just have to be here because I'm one of the respondents. And the correspondents likewise filed their uh, um, counter affidavit. Sila, kaklase kami dito, nila ka Eric, ni Ma'am Lorraine, ni Banat By, no? Uh, at saka other officers of uh, K O J C.
Sir, submitted for resolution na.
Um, no, um, the lawyer of General Torre manifested that they will file a reply. So we'll be here on December tenth in the afternoon likewise. And of course, if they will file a reply, we will likewise file a rejoinder, which is tentatively set on December sixteenth likewise. So I will have around fourteen hearings on December sixteenth here, morning and afternoon in the D O J.
Oo, ito ba laban sa sedition at inciting to sedition?
Ha? Oo. Oo,
Koji.
Oo, oo.
partner. Eh, ang sabi nga ni Eric Celis, ito daw ay ano yon, um, paglabag o pagkartel, no? Sa kanilang freedom of
Hmm.
Mm.
expression.
Hmm.
Okay? Eh, ang na, numero uno yata ritong respondent ay si Attorney Torreon.
Oo.
Diba? Eh, siyempre, ano ba nga, ano ba ang sedition, partner?
Mm.
Na, ito yung pangyayari, partner, doon sa ano ha, yung sa pag-serve ng warrant.
Oo.
Hmm.
Diba? So, siyempre, pag sedition, alam na natin kung ano yung elements. Unang-una, may kaguluhan nangyari.
Oho.
Okay?
Mhm.
May kaguluhan, ginawa to publicly. O, nakita naman natin.
Oho.
It was done publicly.
Oo.
Yung mga pigil-pigil, di ba? May gulo ba? Tumultuously? Yes. Bakit? Di ba? Pinupush nila ibang pulis, piniprevent ng ibang pulis.
Hmm.
sixty policemen are wounded in the ongoing manhunt for fugitive preacher Apollo Quiboloy and four of his associates. The standoff has now entered the sixth day at the sprawling Kingdom of Jesus Christ, or K O J C property in Davao. Davao Police spokesperson Major Catherine De La Rey says police are pressing on with the search inside the property, even with a Davao court issuing a temporary protection order in favor of the K O J C. The K O J C meantime claims many of its members were hurt by the police and suffered trauma as a result of the operations. Some two thousand police officials stormed the K O J C compound last Saturday morning to serve arrest warrants to Quiboloy and four of his followers for child abuse and trafficking charges. This sparked a street protest by thousands of Quiboloy supporters Sunday.
Mhm.
Sinisigawan nila yung ibang pulis.
Yep.
Di ba? Nagkakatulakan.
Mm-mm.
Opo.
Di ba? Okay. Ngayon, so dalawang manner ah, dapat publicly and tumultuously. Ngayon, nag-employ ba sila ng pwersa? Yung mga supporters ni Kay, ano, ni Pastor Quiboloy?
Mm-mm.
May pwersa ba? May intimidation ba? Or any, uh, any other means outside of legal methods?
Meron tayong hawak na video ngayon na, na nagpapakita na meron na sila doon sa isang lugar doon na mismong mga miyembro ang nagsusugat doon sa kapwa nilang miyembro na para ipakita at isisi sa mga kapulisan natin na galing yung injury nila sa ating mga kapulisan. We're just waiting na ma-authenticate po itong video na ito to show how desperate these people are para ipakita na umaabuso yung mga pulis natin. Dinodokumento lang po natin lahat at ipapakita natin yan in due time, pati po yung mga pulis natin na nasaktan. May putok po na ulo na pulis po natin, may basag ang uh, uh, nose bridge, marami pong galos, maraming sugat sa paa at sa mga sa kamay. Hindi po tayo ang nagsimula ng gulo.
Binabalidate na ng uh, Philippine National Police ang mga video na nakunan kung saan sinasaktan umano mismo ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang ilan sa kanilang mga kasamahan at saka isisisi sa mga pulis.
Oo.
Oh. Tayo naman nakita natin kung meron bang, nakita natin mga pagmumura talaga, pagtutulak.
Oo, opo,
Correct. May mga,
Meron, meron, di ba?
nambuhos ng ano, ng mabahong likido.
may mga, may mga binub... Oo, correct.
Oh. Di ba? Oh, partner, ito pa. Ito'y ginawa, ito ah, kung gin, ginawa ito mga, mga action na ito dahil sa anong purpose? Para maating yung isang purpose. Okay.
Oo.
Ang isa rito sa sedition is to prevent the promulgation or execution of any law. So, ano ba yung ginagawa nila, Pastor, nila uh, General Torre? Enforcement, di ba? Of the warrant of arrest.
Opo, of the arrest.
Mhm.
Legal yun, galing sa korte.
Opo.
Di ba? O, number one yan. Pangalawa, to prevent the national government or any provision, provincial or municipal or any public officer. Public officer sila ano? Sila General Torre.
Correct.
Ha? The, uh, public officer thereof from freely exercising its or his functions.
Mhm.
O, eh, nag, sila ay nag, uh, gumagawa lang ng kanilang trabaho para ma-serve yung warrant of arrest. Diba?
Correct, correct.
So, anong nangyari, partner? Lagi na sinasabi, wala doon si pastor, wala doon si pastor, eh doon din naman nakuha.
Nangyari po itong uh, pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna, uh, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa Mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum ng within twenty-four hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation. So ito po ay joint efforts po ng P N P and A F P. Maraming salamat po.
Ma'am, sa loob po ba ng ano sila, sa loob ng Kingdom of uh, Jesus Christ, sumuko?
Compound.
O, doon po, doon po mismo sumuko.
Yes po.
Opo.
Sa loob po ng K O J C compound po natin sila nakuha. At po ng kaso at uh, dyan din po nangyari pagdating na pagdating po nila dito sa custodial ay uh, isinerve po yung warrant of arrest po sa kanila. Kung matatandaan niyo po, tatlong kaso po ito.
Mm.
Uh, yung kay Pastor Quiboloy po, yung child abuse po, yung uh, uh, sexual abuse at yung pong uh, uh, qualified trafficking. So binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakaharap po ang kanilang abogado po. At uh, pagkatapos po noon ay uh, binasahan din po sila ng kanilang mga Miranda rights at mga karapatan po. At uh, pagkatapos po noon ay uh, uh, tuloy-tuloy na po yung ginawang proseso. Ongoing po yung proseso po.
Ma'am, palinaw ng twenty-four hours ultimatum po na nabanggit ninyo kanina.
Nagbigay po ang P N P po ng ultimatum po na sumuko po sila, otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaroon po ng negotiation ang uh, P N P na kinatawan po ng, uh, ng intelligence group at I S A F, pinagtulungan po ito that uh, led to the uh, peaceful surrender po nila Pastor Quiboloy at apat pa. At uh, papasalamat po tayo doon sa naging, uh, naging mapayapa pong uh,
Oo.
So,
Sinabi pa nga ng isa, eh, baka palakalan daw yung narinig eh.
ah, ah, 'di ba?
Di ba? Baka heartbeat ng palaka.
Heartbeat ng palaka. Tapos yung, yung isa naman partner, sabi nasa langit na.
Oo. Na, oo, nako.
'Di ba? So, tingnan na lang natin.
Baka magkatotoo yan, partner.
Oh, ma- mapunta sa langit si pastor?
Oo.
Bakit? Masama na bang pakiramdam niya?
Matutuwa ba sila o malulungkot? Ha?
Masama na ba ang pap- na, nararamdaman niya?
Hindi na.
Kaya siya nagpapa-hospital?
<laughs> Hindi kasi, di ba sabi mo nga, yung isa sinabi na sa langit na, eh baka magkatotoo.
Ah. Nako. Wag naman. Ano yung pinapanalangin niya mawala na si pastor?
<laughs>
Ganun ba yun? Wag naman.
Hindi kasi ano nga.
Kailangan niya pang, kailangan niya pang maranasan.
Ah.
Anong bibigay ng kamay ng hustisya.
Uh, mm-mm.
Mahirap pag nawala na si pastor at mapunta agad sa langit.
Oo.
Hindi na mararanasan, di ba?
So, oh, so okay. Sabi mo nga, partner, yung naghain ng counter affidavit kaugnay nga rito sa sedition case na isinampa sa kanila, eh, sa tingin mo, partner, mukhang malabo ang ano to.
Hmm.
Dahil dun sa mga binabanggit mo nga mga uh, ebidensya.
Ay, ayoko manguna, partner.
Oo.
Ang sinasabi lang natin ngayon dito, mga elemento na, na elemento na yung karamihan doon nakita natin sa pangyayari.
Na- nandoon. Oo. Oo.
'Di ba? Kung anong depensa ngayon nila Eric Celis at Attorney Torreon, syempre gagalingan naman nila pagdepensa.
Mm.
Pwede ba yun na ginawa na nila, no? They turned, they used a single warrant of arrest which they showed to me as a license to convert the K O J C into a police garrison, into their, uh, instant boarding house, in converting the, uh, cathedral into the advanced, uh, command post, mm-hmm. in using as a legal subterfuge a mere warrant of arrest, in staying in a school, and not only that, in excavating therein and tunneling therein for whatever purpose it may serve them. No, I say that was a perfect example of police brutality. And, you know, you should commend, uh, my good friend General Torre. Why we sh-, why we should we commend, uh, him? Because he will be the subject of many lectures in the future of many law professors as to how not to become like him.
Lahat ng karapatan natin may kaakibat na responsibilidad. Eh, Bill of Rights mo yan, yes. Pero may limit yan, lalo na kung ang pinapa-implement naman, inaayon sa batas.
Oo.
Correct.
Diba? Ibig sabihin, kung ang asawa mo hinuhuli, kasi may merong warrant of arrest dahil nakapatay, halimbawa lang, sandyan yung pulis, pinipigilan mo, sinuntok mo, or tinapunan mo ng ihi.
Mhm.
Diba? Tapos ni- niyayaya mo pa yung buong kapitbahay mo na labanan yung pulis.
Hmm. Hmm.
Tama ba yun?
Oo.
Kasi, di ba, at that time, nagsasalita sila, wala kayong karapatan dito. Kayo ang, kayo ang lumalabag sa karapatan ng mga miyembro ng K O J C.
Although on my part, sa aming mga abogado, nag-uusap-usap na rin kami, isa itong uh, harassment case. Isa itong harassment complaint. Hindi pa naman case. Kasi pag case sa korte na siya or may indictment na. This is just a part ng uh, systematic na pamimerwisyo ng uh, P N P, lalo na ni uh, Nick Torre. Hindi pa siya nakontento sa kanyang ginawa o sa kanilang ginawa na paglapastangan sa mga konstitusyonal na karapatan ng mga mamamayan doon sa Davao.
So parang ganun. So yung sinasabi nila is just freedom of expression. Mukhang, baka nakalimutan niya yung mga physical na ginawa ng ibang miyembro ng K O J C.
Hmm. Actions nila.
Oo.
Hmm.
Which is actually seditious na eh.
Oo. At kasi, dahil sa pagsasalita nila, baka naingganya nila itong mga taong to.
Mm.
Kaya nga sedition eh.
Mm.
Hmm.
Nang-ingganya kay to fight
Opo.
Oo.
against these ano, lawful orders eh.
Mm.
'Di ba?
Opo.
Ikaw yung nag-ingganya sa itong nangyari. Hindi lang siya just inciting to sedition kasi may nangyari.
Mm. Correct.
Doon eh.
Diba?
Alright, so again, Addictus, happy, happy birthday!
Salamat po. Thanks, guys. Good evening.
At maraming salamat, Miss R. May maipopromote ba si Miss R?
Yes, happy birthday, Addictus Rex. Ah, uh, wala naman.
Wala naman.
Siguro magiging active na lang ulit ako sa channel ko by ano, after December eighteen. <laughs> Yan.
Mukhang magbabakasyon.
Super busy talaga. Pero thank you sa mga nanonood or na bumibisita sa channel.
Magbabakasyon ata to si Miss R.
Thank you so much, guys.
Ayan.
Happy Friday to everyone.
Happy Friday.
So hanggang Lunes, partner, magkita at magkarinigan tayo.
Ayan. Hanggang Lunes.
Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.